For some reason mga idol, itong rookie ng Warriors na si Will Richard ay napabilang sa first five sa kanilang huling preseason game. Actually, sa huling dalawang laro nila sa preseason ay starter po itong si Richard at solido po ang naging numero niya sa mga laro na iyan. Kaya tignan natin ang laro niya kalaban tong Clippers. One thing, pag ikaw ay isang rookie ay makikinig ka talaga sa mga vets mo, tulad dito na tinuturuan siya ni Draymond sa depensa at sinabi na manatili sa gitna. Malamang nakinig siya dyan. At high basketball IQ player naman din si Draymond eh, kaya dapat siyang sumunod. Kaya ano ang nangyari? Kinover niya yung cutter dito na si Derrick Jones mga idol. Habang itong big man naman ng Clips eh dinudumog na ng double team. Dahil sa pakikinig lang po nitong si Richard ay naging lockdown po ang depensa nitong Warriors dito at siya pa ang nakaagaw. Ganda rin nung pag-anticipate niya nung pasa. Tapos naatasan na kagad siya na tauhin ang mga mahuhusay na perimeter players ng kalaban kahit pa rookie pa lang to mga idol. Dito ay si Bradley Beal nga yan na nag-debut din para sa preseason ng Clippers this game. Naiwan siya dyan pero ang maganda kay Richard ay hindi siya tumigil na lang sa depensa at ganitong nanatiling active pa rin, helping Draymond sa pag-rim protect. So nakabawi naman din siya kagad sa pag-iwan sa kanya mga idol, tapos nakapagkalawit rebound pa. Good defense yan sa kanila ni Draymond. Ganda rin po ng movement niya rito off the ball, nag-short roll play kasi sina Curry at Draymond dito. Isa sa mga paborito nilang gawain din yan at nasa disadvantage itong depensa ngayon dahil sa pag-double dito kay Steph. Ngayon po, meron kang nag-iisang defender sa weak side kung saan may dalawang Warriors naman dyan. Kaya hanapin mo talaga ang libre dito. And para lalong mahirapan tong si Beal, nag-cut itong si Richard papasok. Malamang kasi mas madali sa depensa yan kung nakatayo lang silang dalawa dito waiting kung mapapasahan ba sila o hindi. Rookie pa lang to mga idol tapos bago lang sa team pero nakakagawa na ng mga ganyang mga reads na parang GP2 siya. Ang ganda ng bale, sayang lang po at nagbintes. More on depensa talaga ang pinapakita natin mga idol kasi feel ko ay doon talaga mas mapapaboran ni Coach Kerr tong si Richard sa rotation. Lalo pa po at medyo may iniindang injury daw si Moses Moody. Maaaring si Richard ang ipalit sa kanyang role, di ba? Dito wala naman nang nagsabi sa kanya. Tamang anticipate lang din siya sa nangyayari. At ano ba ang nakikita ni Richard dyan? Tignan po natin. Itong si Brown kasi ay nagbibigay ng pin down dyan ngayon para umangat si Bradley Beal. Kitang-kita naman yan. So ang ginawa ni Richard dyan ay inunahan na si Beal doon sa bola. Risk ito mga idol. Iniiwanan niyang butas yung cutting lane ni Brown. Hindi nga lang din to nag-cut. Pero ang magandang nangyari dyan ay sinundal niya yung bola. Nung inangat ni Zoo, inabot pa rin niya para sure na hindi mapapasa or at least mahaharangan niya ng maayos. Ganda ng defensive IQ niya dyan. Ganda rin po ng hustle mga idol. Sa opensa naman, nag-average po itong si Richard ng 32% nitong preseason para sa Warriors. Hindi po yan maganda at below average po yan pero goods ang volume na 5 attempts per game. So mukhang kumpiyansa naman siya sa bitaw niya kasi tumitira siya ng ganun karami kagad. Tignan natin sa regular season kung aangat pa yung mga numero niya. Ito ang unang tres niya this game mga idol.
Then sa fourth quarter na niya ginawa yung bulto ng damage niya sa opensa. Yung reverse niya rin na nagbintis kanina ay naayos niya na rito, so nakapagbawi-bawi rin siya. Hindi na natin papakita gaano yung mga puntos niya kasi hindi yung mga main guys nila yung kalaro niya dyan sa fourth. Pero as I can see it, solidong dumepensa tong rookie na ito. Mahusay din magbasa kung kailan ba dapat mag-cut at naiintindihan niya rin po yung floor balance din, lalo at sa ganyan din nag-work ang opensa ng Warriors. If magiging 35% yung shooting nito mula sa labas ngayong regular season and syempre if mabibigyan din siya ng playing time ni Coach Kerr kahit na healthy na ang buong lineup nila, feel ko maaaring maging hidden gem talaga itong si Richard. Ngayon po, hindi pa po natin masasabi yan kasi baka mamaya ibang kulang din siya, di ba? Eh di hidden lang yun, kung ganun, nakatago lang. This game ay nagkaroon siya ng 13 points, 4 rebounds, and 3 steals para sa Warriors kahit na olat sila. Tignan natin bukas sa laban nila kontra sa Lakers opening night to kung magagamit ba tong si Richard and kung ano po ang magiging performance niya. Kaya para sa mga Golden State fans dito, sa tingin nyo, dapat kayang isama kagad tong si Richard sa rotation? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Shoutout din sa mga tropa natin dyan sa Barangka Marikina. Mga kalaro ko yan kagabi. Kina Boss Aldrin tsaka Jandy, inaabangan nila to kaya shoutout sa inyo. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas PB and as always, hanggang sa muli.